Grabe po pala yung mga nangyayari dyan sa Senado ngayon. At uh, mayroon po akong ipaparinig sa inyo. Ito po yung uh, habang nagsasalita po si uh, ano to, si Bato de la Rosa, ay pinatigil nitong si Sotto. At ang dahilan, at uh, yun ang magiging dahilan sana na muntik umbagin ni Bato de la Rosa itong si Sotto. Nako po, Mariosep, wala na talaga. Away-away na to. At uh, hindi ko maintindihan yun nga po sinasabi ko rito, di ba mga kababayan, na sa halip sana ang pag-uusapan nila yung uh, ikabubuti or uh, ikauunlad man lang kahit papaano itong ating mga kababayan. Ay hindi, yung mga pers personalan na po ito eh, sa nakikita ko. At uh, yun nga po, mauwi ito sa mau mauwi pa sana sa uh, umbagan. Abay, kung naumbag ito si Tito, si Tito Sotto na ito, edi tulog yan dyan sa Senado. At uh, grabe, sa bagay, binastos nga naman. At uh, hindi tinuloy yung kanya. Ito po, at ipapa, ipaparinig ko lang po sana eh, sa, sa inyo. Uh, ito po yung dahilan kung bakit uh, muntik umbagin ni Bato de la Rosa itong si uh, ano to, si uh, Tito Sotto. At mayroon pa rin po kasunod yan yung uh, kaya huwag po kayong bibitaw hanggat sa hindi matapos. Uh, mayroon din pong uh, pagkatapos po magrally na pa, sa pangunguna ng rally nitong si uh, Mayor Magalong ay nag-comment itong si Trillanes daw na uh, bata raw ni Duterte yan, maka Duterte si Magalong. At dahil dyan ay sinabi naman ni Marcoleta na hindi na dapat pinapatulan kasi mayroon daw pong pinagdadaan ng matinding uh, depresyon itong si uh, Trillanes. So ibig sabihin, kung uh, may pinagdadaanan ito ay hindi lang madiretso ni Magalong na mayroon na pong uh, tama ang utak ni Trillanes. Ano? Pero ito po muna yung uh, sinasabi ko na na muntik umbagin, dahil dito po ay muntik umbagin ni uh, De La Rosa itong si uh, Sotto. Ano? Ito muna.
We hope that uh, you are going to take care of uh, not only the majority, because you're not the majority leader, you are the Senate President. And uh, we hope that the majority and the minority will be taken care of the, by the leadership of the Senate. Mm. And if I quote uh, your answer, Mister President, Gimmick yan ng minority.
Yan na. Oh.
Hindi ba nila naiisip na baka si Martin Romualdez ang tuta ko? Makabintang sila porke pinagbigyan ko yung TRICOM, tuta na ako. May ginawa ba akong illegal? Yung request ng House of Representatives, illegal? Hindi. Ang gusto ninyo, awayin ko yung House of Representatives on day one. Mamatay sila sa sama ng loob.
Yan.
So, uh, malungkot lang ito dalawang punto, Mister President. Unang-una, yung mamatay sila sa sama ng loob.
Ayan.
Uh, kami, Mister President, hindi mo po kami mapatay sa sama ng loob dahil uh, hindi na po masama ang loob namin dahil tanggap na namin na kami ang minority. Ang kinasama lang ng loob namin is uh, bakit kailangan pang patayin kami sa sama ng loob? Eh, hindi na po masama ang loob namin. Tanggap na namin na kami minority. At pangalawang punto, Mister President, gimmick lang ng minority yan. Uh, ang Senado po, hindi po ito noontime uh, T V show na puro gimmick ang uh, ang ating uh, tinitingnan dito. Uh, kami po ay nag- nag-raise dito ng legitimate issues.
Ayun po. So, uh, pina-stop po ito ni, ni Tito Sotto itong uh, particular na uh, speech ni Bato de la Rosa. At doon na po yung uh, hindi po natin uh, nakikita dito. Pero ito po pala ay uh, nilapitan na raw po pala ni Kwanto, ni uh, Bato de la Rosa at um, uumbagin na talaga, ay naawat lang po ayon sa ating impormasyon. Naka po, kaya kung lumapat yung kamao ni De La Rosa kay Sotto, eh, siguradong tulog ito. Uh, di po ba? Ayan, at uh, yun po. Pero sabi ko nga po rito, di ba? Sa halip sana na mag-away-away sila, ito naman po yung paulit-ulit kong uh, sinasabi at pakiusap sana sa kanila na unahin po muna nila itong uh, naghihirap nating mga kababayan, napakarami po eh. Araw-araw ko pong itong uh, sinasabi na parami po ng parami ang kababayan nating nahirap na hirap na sa buhay. Parami na po ng parami yung ating mga kababayan na talagang totally wala pong masaing. Ay hindi ko naman po uh, maikutan lahat, matanda na rin po ako. So ang mga naaabot lang po ng aming pag-iikot ay yung dati lang pong naiikutan namin. Kagaya po yung iniikutan namin dyan sa Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Bataan na yan, Pampanga na yan. Hindi po kami makalis dito, kagaya po niyan.
Alam ko po na dapat po regular yun na naiikutan namin. Ay ngayon po dahil nga dito sa bagyo-bagyo na ito ay hindi po makatawid kami rito sa uh, Batangas. Dahil uh, kasi kung pumapunta po kami dyan, sa lumuluwas po kami, at tatlo ng tatlong truck po yung uh, dala-dala namin na punong-puno po yan ng uh, kahit na papaanong may, uh, maibigay natin din sa mga kababayan natin. At regular po yan sana. Ay, ang problema po ay kung na ilang araw na dapat. So, yun inaalala ko, saan kaya kukuha ng makakain itong ating ang mga dapat na regular namin mga iniikutang ito. Kaya tapos ang makikita ko pa, yung awayan pa ng awayan dyan sa Senado na sa halip na isa man lang sana sa kanila ang tumayo na pwede ba pag-usapan muna natin itong ating mga kababayan na hirap na hirap na sa buhay. Dapat po sana ganun eh. Hindi awayan ng awayan. Nakatutok sila dito kay Bryce Hernandez na ito, na dapat ito, sabi ko nga po, kung nan- nandyan lang ako, hindi na pinagtatagal ito, pinapatay na ito dapat eh, para hindi na pag-aksayahan pa ng oras nitong mga senador na ito. Na dapat ang pinag-aaksayan ng oras itong mga kababayan natin. Pero ano nangyayari? Yan ang alam nila. Yung uh, patutsadahan sa isa't isa hanggang sa mag-aaway-away na. So, napakahirap po para sa akin. Yun po bang uh, nakikita silang ganyan. Tapos yun nga, paulit-ulit na lang na sinasabi ko, napakarami natin dapat na asikasuhin natin mga kababayan. Okay lang po sana kung uh, laging maganda ang panahon. Ay kagaya po nito, tawid dagat po kami mula rito sa Mindoro. Tatawid po ng barko, ikakarga namin yung aming uh, sasakyan, itatawid namin dyan. Ay kung ganito pong may, uh, may problema po ang panahon na may, lalo na kung uh, nag-signal number one lang, hindi na po kami makakatawid. Yun po sana ang ibig ko sabihin. Kung tutuusin po sana wala, wala po akong obligasyon dito sa mga kababayan ko. Pero hindi ko, hindi ko po pwedeng matiis eh. At ito po yung mga matatagal ko na rin po nga, mga tinutulungan ito. Kahit pa paano nakaka, naiibsan yung kanilang uh, uh, pangangailangan sa pangaraw-araw. Tapos ganyan kayo. Ngayon, ay uh, kaya ko naman po, Kwan, nasabi na pinangunahan na po ni uh, Magalong yung uh, ano to, yung rally, ha, sa uh, tungkol sa mga korupsyon na yan. At dito po ay sabi ko nga nag-comment dito si uh, Trillanes at uh, ang, ang sinasabi nga niya ay uh, Bata raw ni P R R D itong si Magalong. So, okay naman si Magalong dahil mabait naman. Ang sinabi na lang niya, huwag na lang daw papatulan kasi nga ito raw po pala ay uh, wala na. Lusaw na raw po pala ang utak nitong si Trillanes. Anyway, ito na po.
Nalaman ko pala na February pala, na-dismiss na yung kaso, pero July nilabas, na-dismiss na pala yung mga kaso. Ganyan katindi ang impluwensya nitong mga korap na politiko na to, na kaya nilang sirain kung kakalabanin mo sila. Pero hindi ho dapat tayo pumayag.
Yun.
Sobra na. Wala nang katapusan yung kanilang kasakiman. Especially in the fight against corruption. Dahil napakalaki hong bagay ito sa amin. Dati-rati ho, kami ho sa mga kukunti lang ho sa amin ang nakikipaglaban. I remember when we started this in two thousand nineteen, kukunti lang ang nakikinig at naniniwala. Kan- Mantala, nung dumating yung pandemya, inumpisan ho natin uli noong twenty twenty-one. And again, kukunti lang ho ang naniniwala. Sabi nga ho nung isang kaibigan ko, Senator, you know, Benji, the fight against corruption, when you look behind me, nobody is out there. Or when you look behind you, nobody is out there fighting with you. And true enough, we were subjected to massive character demolition and assassination. Kami pa ang pinaka- pinalabas na kami yung corrupt, and cases were filed against us. And surprisingly, it was even used against us during this election. Only to find out, nalaman ko pala na February pala, na-dismiss na yung kaso, pero July nilabas, na-dismiss na pala yung mga kaso. Ganyan katindi ang impluwensya nitong mga korap na politiko na to, na kaya nilang sirain kung kakalabanin mo sila. Pero hindi ho dapat tayo pumayag. Sobra na. Wala nang katapusan yung kanilang kasakiman. Kaya naman, ako'y natutuwa because this is an effort, this effort for good governance at sa effort na to laban sa corruption, we're doing this for our young generation. At ako'y natutuwa dahil nakikita ko ngayon, ang mga kabataan ngayon ay gumagalaw.
And I hope na dapat wag lang itong, itong, itong kampanya, itong krusada na ito, hindi dapat matapos lang ng anim na buwan, isang buwan, isang taon. Dapat tuloy-tuloy po ito dapat. Hanggang tumino ang ating mga political leaders. Ganoon na rin po yung ating mga bureaucrats na nakipag-ugnayan. No, ito po'y, itong corruption na nangyayari po na ito, ito po'y syndicated na, highly organized crime. Kung ang nakikita nyo, akala nyo yung mga contractor lang ang may sala. Hindi po yan. May sala ang contractor, may sala yung mga involved yan sa mga infrastruktura na project, proyekto. Hindi pa yan. Ang pinaka-sakim dyan, pinaka-mastermind dyan, yung mga politiko.
Grabe.
Kaya hindi ho dapat tayo huminto. Dahil ito'y laban ho natin para sa kabataan, laban din ho natin to para sa ating bayan. Kaya dito sa Baguio, pinapayagan ko po ang social activism. Because this is the only way we will be able to change the world. Sabi ko nga eh, it does not take one to have a title, to have a position, to have influence, to have fame, to have money. All you have to do is have that courage to change the world. And you are practically doing it now. And thanks to our young people. So I hope po na itong pakikipaglaban natin eh, hindi lang ito matatapos lang ng ganito-ganito lang. I hope po na mai-translate po to sa isang sitwasyon na mamimili tayo ng leader. Dahil at the end of the day, ang problema ho sa Pilipino, hindi ho tayo marunong mamili ng mga leaders natin. Pinakitaan lang ho tayo ng pera, nasisira na ho yung diskarte natin. Tandaan ho ninyo, masarap ang pera. Yan ho yung, yan ho yung battle, battle cry ho ng mga kurap na politiko. Napakasarap ng posisyon, napakasarap ng power, napakasarap ng pera. Huwag ho nating baya, pabayaan na masisira ho yung ating mga moral values. Muntik na ho tayo rito sa Baguio. Huwag ho natin papayagan. Pero hindi lang ho Baguio ang ilalaban. Makikipaglaban lang ho tayo for Baguio only. Hindi ho dapat. Para sa buong bansa.
Ayun na.
Para ho sa buong bansa.
Nanawagan na.
So sa inyo pong lahat, sa ating mga kabataan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa ating pong mga elders, at sa ating pong mga kababayan sa siyudad ng Baguio at sa mga bisita ho natin. Maraming maraming salamat sa pagdalo niyo ho rito. Let us keep on fighting. Let us keep the fire burning. God bless you all.
Ayan. So, yan po. Sumali na rin po sa rally itong si uh, Mayor Magalong. At uh, nawa, nanawagan na rin na uh, na hindi lamang dito sa doon sa kanila sa Baguio kundi sa buong bansa na ang ipaglaban natin. So kaya po yung uh, sa linggo na po yan ha, sa linggo na pong darating, ano. Ngayon na pong linggong darating yung uh, diyan sa Luneta, alas nuwebe, tapos uh, alas dos diyan sa EDSA Shrine. At uh, ewan ko, ito nga, oh, dito sa amin, lakas ng, ang lakas ng ulan. Hindi ko alam kung paano ba kami makakatawid. Hindi naman magkasya yung uh, yung uh, tatlong truck dito sa speedboat ko. So, hindi ko alam kung paano kami makakarating diyan. At uh, yun po. So dahil po diyan sa, sa kasama si Magalong diyan sa rally na yan, diyan po nagsalita si Trillanes na uh, wala daw tiwala diyan dito kay Magalong kasi bata raw ni Rodrigo Duterte yan. Ano naman kinalaman ni P R R D diyan? Diba? Nakakulong na ngayon tao, yun pa rin ang laging uh, binubungad nila. Kagaya rin po itong si De Lima na mahilig sa saba. Kung ako sa iyo, De Lima, uh, yun na lang, laruin mo ng laruin yung saba ng pare na labing limang, uh, labing limang taon nag-addict, at saka yung uh, pare na uh, manyakis na kagaya mo, yun ang uh, paglaruan mo lang. Huwag mo nang uh, banggit-banggitin ang uh, President Duterte kasi naka, nakakulong na nga po eh, di ba? Pinagtulong-tulungan nyo nga ikulong eh. O, kaya ito, napag-alaman po natin, ito palang si Trillanes ay talagang uh, wala na po, wala na po sa katinuan ng kanyang uh, pag-iisip at uh, uh, kulang na lang po sabihin ni uh, Mayor Magalong. May interview po siya dyan sa Bilyonaryo Channel at uh, panoorin niyo po at uh, Sinabi po yan ni Juan, kulang na lang po sabihin ni Mayor Magalong na uh, wala na po, baliw na po talaga ito si Trillanes na ito, which is matagal na pong baliw yan. At uh, magmula lamang po yan nung uh, talagang gusto niyang ipakulong si uh, V P Sara na hanggang ngayon ay hindi pa niya nagagawa. Yun po talagang uh, naapektuhan na po yung kanyang utak. At katunayan nga daw, sabi ng mga nakuhang impormasyon ng mga ibang tao dyan na napapanood ko naman sa mga vlog ng iba, na muntik daw po pala nga, muntik daw po pala niyang uh, kwan yan, uh, pinutol yung ari niyan. Ah, naglalaro daw po kasi yan, nilalaro daw niya yung ari niya, ay baliw na nga talaga, di ba? Tapos pumunta raw doon sa kusina, kinuha daw yung kutsilyo. Muntik na raw, kung hindi raw naagaw ng asawa niya, talagang kwan na, uh, pinutol na niya yung kwan, yung ari niyan. O ay kung pinutol niya yung ari niya, nag-iisa na nga yung bayag niya. O, tapos uh, isa na lang yung bayag niya natitira eh. Tapos pinutol pa niya yung ari niya, ano na lang natira, yung nag-iisang bayag niyang uh, uh, kasing laki ng aratilis na lang kasi umurong na. So yun po, wala na po talaga. May ka na po talaga. Hindi lang po may saltik. Talaga pong baliw na. So yan po ang uh, mabalik lang po tayo dito sa mga sa mga senador na uh, wala, wala, walang pinag walang pinagkuan talaga. Kagaya nung nilive ko kahapon na yun pa rin ang pinag-uusapan. Yung Bryce Fernandez pa rin ang pinag-uusapan diyan. Na yung kung maibalik sa Senado or hindi. Oh, binalita naman sa mainstream media or uh, sa Channel seven kagahapon na tinanggal na raw po sa pwesto itong si uh, Alcantara, yung uh, director ng uh, ano to, division engineer na yan. At uh, kaya kailan daw hindi na makakapasok pa sa gobyerno. Sa akala ninyo, sasakit ang tagiliran niyan kung yun ang i-announce ninyo. Tinanggal na, hindi na makakapasok sa gobyerno. Ay bilyones na ang pag-aari niyan, bilyones na ang uh, nakulimbat niyan. Napaka, pa naman kayo. Ang sabihin ninyo, dapat yan, si Alcantara ay pinutulan na ng liig. At saka itong si Bryce Fernandez, pinutol na sana ang liig. Yan ang ibalita ninyo. Hindi yung nakakagigil pa. Imagine niyo, ibabalita nyo, tinanggal. At hindi na makakapasok kailanman sa anumang ahensya ng gobyerno. Ay, o, o, hindi, hindi nila iindahin yun dahil bilyones po ang mga kinulimbat na pera niya sa gobyerno. Iindahin pa ba nila yan?
Napakakwan naman nyo. O kagaya lang yan sa Senado. Bakit hindi nyo palasunin yung kwan na yan, yung uh, Fernandez? Kitang-kita na eh. Kahit na wala ng investigasyon dyan, kitang-kita na yung ebidensya na nakuha ninyo dyan sa Okada, sa Soler, sa kung saan-saan pang mga may kasino, na magkano yun? fourteen billion ang pinatalo nitong mga itong mga D P W D boys na ito. Bakit hindi nyo lang pagpuputulan ng liig yan? Kung hindi nyo kaya, sabi ko, ibigay nyo sa akin eh. Ako ang gigilit ng mga liig ng mga yan. Ibigay nyo sa akin. At uh, ako nang bahala dyan. O, mapapakinabangan pa ng buaya ko dito sa basement ko. O, may kan eh, malaking bagay na rin yan. Ay, imaginin mo yung uh, ipinapakain ko rito sa buaya ko. Ha? Araw-araw pinapakain yan. Magkano ba? Magkano ang nagagastos ko rito? one hundred fifty thousand a month ang ginagastos ko sa mga manok. Ha? Dito sa mga buaya ko lang. one hundred fifty thousand, eh, tipid na tipid yun. O ay kung uh, nandyan itong mga D P W H na mga kawatang ito, adi makatipid ako ng pang isang linggong uh, kain nila. O, eh, mapakinabangan man lang itong buaya ko. Hindi ko sasarilinin, buaya din ninyo yan kung gusto ninyo. Kung mayroon kayong mahuling uh, mga buaya na kawatan, dalhin nyo rito sa akin, papalitan ko ng uh, kamuting dilaw na nagkakahalaga ng four point five million para ipakain po natin dito sa buaya. Oh, yun. Nakakapanggigil lang dahil uh, kagaya niyan, mag-uumbagan sila dyan sa Senado. Walang tigil ang awayan, walang tigil ang sumbatan, walang tigil ang... Tapos itong mga kababayan natin, ganun na hindi na napipigilan yung kanilang uh, pagdurusa sa kagutuman. Yan po lamang ang, uh, yan po talaga ang kwan ko eh. Ito po yung talagang sentimento ko sa mga politiko, lalo na dyan sa Kongreso. Yan. Imbestigahin nyo rin si uh, Sylvia Sanchez na yan, ang nanay ni, uh, ni Arjo Atayde na yan. Imbestigahan ninyo yan, hindi lang si Discaya. Kasi pare-parehas lang pala yung nagdi-display ng yaman nila na galing sa pinagnakawan. Yan si Discaya, si Kwan, si Sylvia Sanchez.
Pag ako lang nagkaroon ng kapangyarihan na mapunta dyan sa gobyerno, paggigigibain ko, pabuldos ko lahat yung mga pinapag, gina, ginawa at binili na nila mga mansyon itong mga hayop ng mga uh, taong ito. Tapos ibabaon ko na rin dyan sa mismong dyan sa kanilang uh, mga pinagawang mansyon na yan. Hindi na dapat pinagtatagal itong mga taong ito. Hindi na. Talagang kwan ito. Hindi na kailanman mababago yan. Hanggat nandyan itong mga ito. Hanggat nandyan yung mga congressman na yan. Wala na pong pag-asa itong ating mga kababayan. Wala na po. Hindi lamang po itong mga kababayan ang wala ng pag-asa. Buong Pilipinas, buong bansa na po natin, wala ng pag-asa. Samantalang napakayaman itong uh, kapiranggot nating bansang ito. Ayun. Hindi pa nga nahiya itong gobyerno natin. Imagine niyo, mismong Korea, alam, mismong buong, buong bansa, buong uh, mga international na mga bansa na yan, alam na na ito na yung Pilipinas ang number one sa korupsyon. Kaya nga, may mga nananawagan na rin dyan na pag nagkaroon ng pagkakataon, gagawin na rin nila yung nangyari sa Nepal na sinunog nila yung first lady ng Nepal. At yung palang presidente nila diyan, prime minister nila, hinulog pa nila sa kanal eh. O, di ba? Ay malapit na pong mangyari yan. Dahil hindi natin alam, ah, mayroon na po tayong na-re-receive na mga information na yan pong rally sa ngayong linggo, dead, on, dead or alive na po yan. Imaginin mo. At ito pong mga nagpapa nagsasabi nito ay uh, puro mga kabataan po ito. Naku, mapupusok ang damdamin itong mga kabataan na ito. Imaginin mo, magdideklara sila ng dead or alive. Matindi yan. So, ibig sabihin, ang sa akin, hindi man po ako makapunta dyan, pero sisikapin ko po makapunta dyan sa linggo. Pero ito po, ang lakas na naman po ng ulan ngayon dito sa amin. Dito mismo, itong uh, oras na ito, na, ang lakas ng ulan. At uh, nakasara lang po itong uh, buong opisina ko, kaya kaunti lang yung naririnig na ulan. At uh, sikapin niyo po, halimbawa kung uh, na, kung uh, hindi man ako makarating dyan, ay uh, may mga tao po ako na uutusan din dyan na kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng mga tubig-tubig. Uh, mayroon din po kasi akong opisina dyan sa Manila, saka dyan sa Bulacan. So, Uh, o-orderan ko lang po yung uh, yung uh, katiwala ko dyan at uh, magdadala po sa inyo ng tubig. So, yun po. At uh, pero hanggat maaari, ako po mismo sana dapat nandyan dahil uh, kung mangyari yun na dead or, uh, dead, uh, dead or alive ang mangyayari nitong rally na ito at mayroon na talagang mangyari ay, aba, ay uh, napakalaking uh, bagay po yan at uh, doon pa lamang po nakikita ko kung uh, naaangat din kahit papaano ang buhay nitong ating mga mahirap na kababayan. Gawin lang po natin ang tama. At uh, yan naman po ay uh, nasa batas naman po yung uh, yung uh, pagtitipon-tipon at uh, pagbibigay ng ating uh, mga saloobin. Ika nga, pero kung may pagkakataon na, sugurin na yung dapat sugurin, sunugin na yung mga dapat sunugin, at uh, katayin na yung mga dapat katayin, lalo na itong mga congressman na ito. Pag makita ko niyan, pag uh, sinugod nyo na yung uh, kongreso na yan, katayin nyo ng katayin yan. Ganun din naman ang kaso, parehas lang din. At uh, bahala na. Bahala na sa kaso at uh, di tingnan na lang natin. Kwarta-kwarta lang naman ang labanan ngayon, di bahala na. Kahit wala akong pira, mayroon naman akong kamuting dilaw, ay di sige. Ilaban na natin ito. Kamuting dilaw lang ang katapat ng mga yan. Kahit na sino pang uh, husgado yan. Maniwala kayo sa akin. Kahit pa sino yung uh, gilitan nyo ng liig dyan. At uh, sabi ko, wala po akong pira. Pero pwede nating ibangga yung ating mga kamuting dilaw dito. So, dito po sa aking mga subscriber, at uh, pakaingat po kayo lagi. At uh, sana mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, mailayo kayo sa lahat ng uri ng mga sakit, mailayo kayo sa lahat ng uri ng uh, mabibigat na problema sa buhay, bagkus ang darating sa inyo, swerteng walang katapusan. Maraming maraming salamat po at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.